So maayong buntag, mga bisdak. So morning ganap sa katupang pag-adto namo sa ah, Cebu Vicente Sotto Hospital. So programa ni ni Sir Mikoy Reyes, ah, tabang ni sa mga kabus nga wala gi ka ah, bayad nga magpatambal sa balay tambalanan. So usa ko sa ah, nakabenepisyo ani, mga bisdak, na operahan ko sa Cebu nga libre. So salamat kayo, Sir Mikoy Reyes, ug sa Mayor's Office ni Ma'am Flor Delis Makasling. Ma'am, salamat gyud kayo. Kung wala siguro mo, dili gid siguro ko maoperahan, wala pa wala man tay budget anang opera kay dako man. So salamat gyud kayo nga naoperahan ko nga libre. So shout out ninyo, ma'am. Ah, more blessings to come pa sa inyo. Tapos ah, labi na sa nag-assist sa amo diri sa ah, Cebu, Ma'am Marga, o sa drive nga ghatod sa amo. Kuya Aying, thank you kay Kuya Aying. So more blessings to come. Tapos amping kamo kanunay. So mora na akong masulti. Thank you, thank you, thank you. Ah, so hapit na magini mga clip. Amping kita tanan, mga kabisdak. Tapos God bless. Bye bye. Thank you kayo. Thank you, thank you, Mayor. Thank you kay sa uh, L G U Guihulngan. So dira si Kutob. Bye bye.